Kakabunyag lang ng Ukraine ng detalye sa isa pang matagumpay na malalim na pag-atake sa loob ng Russia. Sa pagkakataong ito, nagtagumpay ang mga espesyalista ng mga lihim na operasyon ng Kyiv na sirain ang isa sa pinakamahalagang pag-aari ng Russia, bagong misil na itinuturing isa sa pinakamahusay ng Kremlin. Isa na namang kahihiyan para sa Pangulo ng Russia, Vladimir Putin, at isa na namang kasiyasiyang panalo para sa Ukraine. Ngayon lang inilabas ni Vasyl Maliuk, pinuno ng Security Service ng Ukraine, ang balita ng insidente. Ibinahagi ito ni Pangulong Volodymyr Zelensky sa press briefing noong Oktubre 31, pero ang pag-atake ay nangyari talaga mahigit isang taon na ang nakalipas. Noong Hulyo 8, 2024 kung tutuusin. Sa petsang iyon, sa kalagitnaan ng gabi, ang Serbisyo ng Seguridad ng Ukraine, Serbisyo ng Seguridad ng Ukraine, Pangunahing Direktorado ng Intelihensiya, Pangunahing Direktorado ng Intelihensiya, at Serbisyo ng Panlabas na Intelihensiya, Serbisyo ng Panlabas na Intelihensiya, ay isinakatuparan ang kanilang mga plano at pinabagsak ang isa sa mga Oreshnik long-range ballistic missiles ng Russia sa Kapustin Yar Launch Site sa rehiyon ng Astrakhan, na matatagpuan sa timog silangang bahagi ng Russia, nakatabi ng Kazakhstan at ng Caspian Sea. Ang Kapustin Yar ay nasa hilagang dulo ng rehiyong ito. Matagal na itong pangunahing lugar ng pagsasanay militar sa loob ng mga dekada. Simula pa noong panahon ng Unyong Sobyet, maraming pagsubok ng rocket at missile ang ginawa dito, kaya tinawag din itong Russian Roswell at Soviet Area 51 dahil sa mga lihim na pagsubok ng sandata at umano'y paglitaw ng unidentified flying object dito. Mahigit 250 milya ang layo ng lokasyong ito mula sa hangganan ng Ukraine. Ngunit gaya ng ipinakita ng mga kamakailang pangyayari, walang problema ang sandatahang lakas ng Ukraine sa pagpaplano at pagsasagawa ng mga pag-atake sa loob mismo ng Russia. Nagawang bombahin ng Kyiv ang mga base sa malayong silangan ng Russia, patayin ang mga kriminal ng digmaan sa gitnang rehiyon, at pasabugin ang mahahalagang target tulad ng oil refinery at mga planta sa kanlurang teritoryo nito. Walang ligtas na bahagi sa malawak na nasasakupan ni Putin. At pinatunayan ito ng bagong nabunyag na pag-atake. Bago nito, tanging si Pangulong Zelensky at ilang banyagang pinuno ng estado lamang ang may kaalaman tungkol sa pag-atakeng ito. Ngunit ibinahagi na ngayon ng pangunahing direktorado ng intelihensiya ang isang malawak na ulat sa Telegram para makita ng lahat. Lihim na operasyon. Ed. Winakasan ng pangunahing direktorado ng Intelihensiya Serbisyo ng Seguridad ng Ukraine at Serbisyo ng Panlabas na Intelihensiya ang Russian Oreshnik Missile Complex sa loob ng Russian Federation sa teritoryo ng Kapustin Yar Test Site. Noong gabi ng Hulyo 8, 2024, nawasak ang isang ballistic missile ng Oreshnik Complex ng Russia bilang resulta ng isang pinagsamang operasyon ng pangunahing direktorado ng intelihensiya ng Ministry of Defense ng Ukraine, Security Service ng Ukraine, at Foreign Intelligence Service. Inihayag ito ng pinuno ng Serbisyo ng Seguridad ng Ukraine, Vasyl Maliuk, Sa isang briefing na dinaluhan ni Pangulo Volodymyr Zelensky ng Ukraine. Ayon sa kanya, classified ang operasyon at iniulat lang ang resulta sa Pangulo ng Ukraine at piling pinuno ng banyagang estado. Ayon sa Pangulo ng Ukraine, may impormasyon silang planong maglagay ng Oreshnik Complex, ang Russian Federation sa Belarus. Ang sistemang ito ay may radius na 5,500 kilometro at dead zone na 700 kilometro. Paalala, noong nakaraang taon, inilathala ng Ministry ng Depensa ng Ukraine ang technical na detalye ng Oreshnik Keda Missile Complex at isang listahan ng mga kumpanya ng Military Industrial Complex ng estadong agresor na Russia na sangkot sa pagbuo nito. Nagpaalala ang Ministry ng Depensa ng Ukraine na bawat krimeng pandigma laban sa Ukrainians ay may karampatang pagganti. Ayon sa post, may malalaking plano ang Russia para sa kanilang Oreshnik ballistic missiles na bagong dagdag sa koleksyon ng Kremlin. Pinaniniwalaang nakabase ang mga ito sa RS-26 Rubezh Intermediate Range Ballistic Missiles or Intermediate Range Ballistic Missiles na dinevelop noong 2010 at ilang beses na sinubukan sa parehong dekada. Ngunit hindi kailanman opisyal na ginamit sa serbisyo dahil hindi pa inilalabas ng Rusya ang maraming detalye ng mga misil, napipilitang manghula ang mga military analyst at eksperto. Gamit ang mga datos na meron, gumagawa sila ng mga matalinong hula tungkol sa kung ano ang maaaring materyales ng misil at kung paano ito posibleng gumagana. Ito ang kanilang pinaniniwalaan. Tulad ng RS-26 Rubezh na basehan nito, ang Oreshnik ay isang intermediate range ballistic missiles na pwedeng lagyan ng karaniwang o nuclear na ulo ng bala. Kaya nitong maglakbay ng napakabilis at ayon sa ilang ulat, umaabot o lumalampas ito sa Mach. 10-10 beses na mas mabilis kaysa tunog o higit 7,600 milya bawat oras dahil ang misil ay dinisenyo para umiwas at lumiko para makaiwas sa depensa ng kalaban sa huling bahagi ng paglipad. Napakahirap itong harangin sa teorya. Sinasabing kaya ng Oreshnik na tamaan hanggang 6 na target ng sabay-sabay, hindi lang isa. Ganito ang itsura ng kung paano ito gumagana. Tulad ng ibang misil, inilulunsad ang Oreshnik mula sa espesyal na disenyong plataporma. Ginamit nito ang unang yugto ng solid fuel para itulak ang sarili pataas at maabot ang napakabilis na bilis sa ilang segundo. Sa huli, humihiwalay ang unang yugto ng misil. Tinatanggal ang ubos na tangke ng gasolina at makina mula sa natitirang misil. Sunod, marahil ang pinakamahalagang bahagi ng misil, ang Multiple Independently Targetable Re-entry Vehicle nito. Paghiwalay ng Multiple Independently Targetable Re-entry Vehicle mula sa upper stage, Mabilis itong bumibilis at lumilipad sa ballistic trajectory patungo sa target. Ito ang pinakamahalagang yugto ng paglalakbay ng misil dahil dito pinaniniwalaang pinakamahina ang multiple independently targetable re-entry vehicle sa pagharang at pagkawasak sa ere. Kung makakaiwas ito sa pagtuklas at pagharang, gagamitin ng multiple independently targetable re-entry vehicle ang onboard guidance system para itutok ang sarili sa tamang direksyon bago pakawalan ang maraming warhead na nakatago sa loob nito. Ang mga warhead na ito, na bawat isa ay sinasabing may hanggang 6 na submunitions, ay babagsak sa lupa isa-isa. Bawat isa ay tatama sa magkakaibang bahagi ng lupa at sa teorya, iba-iba at tiyak na mga target. Alam ito ng mga eksperto dahil ang Oreshnik ay naiulat na ginamit noong Nobyembre 21, 2024 sa isang pag-atake sa PA Pivdenmash Defense Facility sa Dnipro, ang ikaapat na pinakamalaking lungsod sa Ukraine. Unang iniulat na Intercontinental Ballistic Missile ang ginamit sa pag-atake, ngunit ayon sa pagsusuri, Oreshnik Intermediate Range Ballistic Missiles pala ang ginamit ng Russia. Kinumpirma ni Putin na matagumpay na nasubukan ng Russia ang bagong missile at iginiit na may karapatan silang gamitin ito laban sa mga pasilidad militar na nagbabantang gamitin ang kanilang sandata laban sa Russia. Ipinahayag pa ni Putin na ang pag-atake ng Oreshnik sa Ukraine ay isang mensahe para sa sandatahang lakas ng Russia, ang mga mamamayan ng bansa, mga kaibigan natin sa mundo. At yaong may ilusyon pa ring talunin ang Russia sa estratehikong paraan. Pinaniniwalaang ang misil na ginamit noong gabing iyon ay mula rin sa Kapustin Yar na training area. Ipinapakita ng larawan ng pagsabog ang 6 na magkakahiwalay na warhead na tumatama sa iba't ibang lugar. Sa kabutihang palad, kalaunan, lumabas sa mga ulat na sa kabila ng mga dramatikong larawan na nakunan sa lugar, walang malaking pinsala ang natamo dahil ginamit ng Russia ang mga dummy na warhead sa halip na totoong pampasabog. Tulad ng kinumpirma ng senior editor ng German tabloid na Bild, Julian Ropka, maraming surveillance camera ang nakakuha ng tinatawag na submunitions. Ibig sabihin, isang RS 26 ang bumalik sa mababang atmosfera. Sa video, makikita ang 6 na misil na bumabagsak mula sa ulap. Kakaiba ito dahil decoy ito na kapareho ng bigat at laki para gayahin ang nuclear charge. Patunay itong hakbang ay para sa propaganda at politika. Hindi militar, walang nuclear charge o pampasabog sa loob. Kaya minimal lang ang pinsala. Walang pagsabog sa video ng pag-atake. Puro kinetic energy lang mula sa pagbagsak mula sa taas ng ilang daang kilometro. Kinumpirma ng mga satellite image ng lugar na minimal lang ang pinsalang natamo ng ilang bubong ng mga gusali ng Pivdenmash. Samantala, ipinagmalaki ni Putin ang kapangyarihan ng Oreshnik sa Collective Security Treaty Organization Collective Security Treaty Organization Summit sa Astana, Kazakhstan. Tutugon kami sa posibleng tuloy-tuloy na combat testing ng Oreshnik gaya noong Nobyembre 21, pumipili ng target ang Ministry ng Depensa. Kasama rito ang mga instalasyong militar, negosyo ng depensa, o sentro ng desisyon sa Kyiv. Nagsimula na ang produksyon ng Oreshnik. Kaya ng missile na ito sirain kahit matinding protektadong target sa malalim na lugar, ginagawang abo lahat. Kapag ginamit ng maramihan ang Oreshnik, malakas ang epekto nito na parang sandatang nuklear. Kahit anong supply ng makabagong armas sa Ukraine ay hindi magpapabago sa sitwasyon sa labanan. Nagsalita rin ang Pangulo ng Russia tungkol sa kung paano ang bagong misil ng kanilang bansa ay di umano'y mayroong dos-dosenang homing warheads na kayang tumama sa mga target ng may eksperto at tumpak na katumpakan. Kung paano ito kayang maglakbay sa bilis na 10 beses na mas mabilis kaysa sa tunog. At kung paano ito bumubuo ng mga temperatura sa lupa sa punto ng tama na maihahambing sa mga temperatura sa ibabaw ng araw. Ipinagmamalaki niyang kayang sirain ng Oreshnik ang mga underground bunker na nasa 3 o 4 na palapag sa ilalim ng lupa. Ipinapakita nitong maaaring gamitin ito ng Kremlin bilang bunker buster para wasakin ang mga underground shelter at storage facility sa Kyiv at iba pang lugar sa Ukraine. Siyempre, gaya ng alam natin sa napakaraming halimbawa noon, si Putin ay mahilig magpalabis at magpakalat ng lantad na maling impormasyon. Palagi niyang pinalalaki ang katotohanan at gumagawa ng pahayag para palabasing mas malakas ang kanyang bansa at hukbo kaysa sa tunay. Dahil dito, hindi natin maaring paniwalaan ang sinasabi niya tungkol sa Oreshnik. At malamang hindi ito ang totoong lakas na binabanggit niya. May ilang eksperto na nagbigay ng puna tungkol sa Oreshnik gamit ang mga datos na mayroon. Ayon kay Fabian Hoffman, eksperto sa depensa at doctoral research fellow sa Universidad ng Oslo, kahit pinalitan ng pangalan, pagpapatuloy lang ng RS-26 project ang Oreshnik. Magugulat ako kung ang sistemang misil na ito ay may higit 10% bagong pyesa. Sa tingin ko, ang ginawa lang nila ay binaklas nila ang R-26 o kinuha ang mga pyesa nito. At saka binuo itong bagong misil. May ilang upgrade at bagong pintura lang. Hinimok niyang manatiling kalmado ang lahat sa paglalantad ng misil at pinuna si Putin sa pagmamalabis sa bilis nito. Sa tingin ko, mahalagang huwag mag-overreact. Gusto ko yung sinabi niya tungkol sa hypersonic ni Putin. Kailangan niyang banggitin yon. Pero lahat ng medium-range ballistic missile ay umaabot din sa hypersonic na bilis. Kaya wala namang kakaiba. Sumasang-ayon si Jeffrey Lewis ng Middlebury Institute of International Studies sa California matapos suriin ang mga larawan ng mga labi ng misil na ginamit sa Dnipro. Iginiit niya sa isang panayam sa Reuters.
na muling ginagamit lang ng Russia ang lumang teknolohiya sa halip na magpakilala ng bago o kakaibang makabago. Bagong kakayahan ito, pero hindi talaga bago. Yan ay kumakatawan sa isang malaking pagbabago sa paraan ng pagbuo ng mga karaniwang sandata. Ito ay serye ng mga lumang teknolohiya na pinagsama-sama sa isang bagong paraan. Sinabi pa ni Lewis na ang Oreshnik ay isang magastos na paraan para maghatid ng hindi naman ganoon kalaking pinsala, bago niya imungkahi na sinasadya ni Putin na palakihin ang kakayahan ng missile bilang paraan ng pananakot sa Ukraine at sa kanluraning mundo. Kung talagang nakakatakot ito, gagamitin na lang ito ni Putin. Pero hindi iyon sapat. Kailangan niya itong gamitin. At pagkatapos ay magdaos ng press conference. Tapos isa pang press conference at sabihin, "Hoy, nakakatakot talaga itong bagay na ito. Dapat kayong matakot." Si Michael Bohnert, isang defense analyst sa RAND, ay nakipag-usap sa Business Insider at pinuna rin ang cost effectiveness at tunay na halaga ng Oreshnik sa labanan. Mahal ang Oreshnik missile kumpara sa maliit na laki at limitadong conventional warhead nito. Bagamat kaya nitong abutin ang maraming lokasyon na walang katumbas na air defenses, mababa pa rin ang aktual na kinetic impact nito kumpara sa halaga. Kahit pwedeng punahin ang Oreshnik at iba pang arsenal ng Kremlin, hindi dapat balewalain ang missile na ito bilang hindi mapanganib na kabiguan. Dapat matugunan ng pinakamagagaling na missile ang tatlong pamantayan. Kailangan nilang maging mabilis, kayang maglakbay ng malalayong distansya, at may kakayahang magdulot ng matinding pinsala sa kanilang target. Natutugunan ng Oreshnik ang lahat ng pamantayan sa papel. Pinaniniwalaang napakabilis nito. Gaya ng nabanggit na umaabot sa Mach 10, nakakabiyahe ito ng malayo sa ilang minuto at kaya ring magmaniobra sa ere sa huling yugto na tumutulong sa pag-iwas sa depensa sa himpapawid at nagpapataas ng tsansa ng tagumpay ng misil. Pagdating sa saklaw, sinabi mismo ni Zelensky na ang Oreshnik ay may iniulat na abot na hanggang 3,500 milya na may 453 milyang dead zone or walang takas na zona. Dito na pinakamataas ang posibilidad na matagumpay na tamaan ng misil ang target nito. Dahil dito, malamang na kayang tamaan ng Moscow hindi lang ang mga target sa Ukraine kundi pati mga mas malalayong lugar tulad ng Baltic States, Poland, at ibang bansang sinasabing susunod sa listahan ng Kremlin. Ipinagmamalaki pa nga ng Russia na kaya nitong atakihin ang kahit anong lugar sa Europa gamit ang Oreshniks sa loob lamang ng isang oras. Nagbabala si Zelensky na plano ng Russia ilipat ang ilang missile sa Belarus na magdadagdag ng banta sa Europa. Alam namin na 5,500 kilometro ang abot nito at may dead zone na 700 kilometro. Ibig sabihin nito, ang mga Europeo lalo na ang mga nasa silangang Europa, ay dapat magbigay pansin dito. At pati na rin ang lahat, kailangan nating bigyang pansin ang mga panganib na ito. Sa lakas ng putok, posible ring pinalalaki lang ni Putin ang sinasabi niyang kayang gawing abo ng Oreshnik ang kahit anong tamaan. Tiyak na may potensyal ang missile na ito na magdulot ng malaking pinsala. Ayon sa ulat, nagpapaputok ito ng hanggang 6 na warhead at bawat isa ay may hanggang 6 na submunisyon. Hanggang 36 na pampasabog ang bumagsak sa iba't ibang lugar. Nagdulot ng mga bolang apoy sa pagbangga. Ibig sabihin, hindi kailangang eksakto ang putok ng Oreshnik dahil tinatamaan nito ang malalawak na lugar. Ayon kay Tim Wright ng International Institute for Strategic Studies at sa Reuters, ikakalat nito ang mga submunisyon sa malawak na lugar. Ginagawa nitong kapaki-pakinabang ito para sa pag-atake ng malalaking pasilidad. Sa teorya, ang maayos na Oreshnik strike ay maaring magdulot ng matinding pinsala sa malalaking infrastruktura, estruktura, o kumpol ng tropa sa paligid ng labanan. Sa kabutihang palad, mukhang hindi naman ganoon karami ang mga missile na ito na hawak ng Russia sa ngayon. Noong Hunyo, sa talumpati sa telebisyon para sa mga nagtapos na kadete ng militar, kinumpirma ni Putin ang simula ng malakihang produksyon. Sinimulan na ang seryeng produksyon ng bagong Oreshnik Medium-Range Missile System. Hindi naman niya sinabi kung ilan talaga ang ginagawang mga misil. Ayon sa Ukraine, hindi raw ito marami. Ayon kay Pangulong Zelensky, hanggang 6 lang kada taon ang kayang gawin ng Russia. 3 raw ang nagawa ngayong 2024, isa pinakawalan sa Dnipro, at isa na neutralize ng lihim na operasyon ng Ukraine sa Kapustin Yar. Kaya kahit padagdagan ng Russia ang produksyon, kakaunti lang talaga ang mga misil na magagamit nila. Hindi iyon sapat para sa pangmatagalang pagbabago sa digmaan, lalo na't mahina ang ekonomiya ng Russia. Maaaring ubos na ang pondo ng Kremlin para gumawa ng mas maraming Oreshnik na misil. O baka mas pinipili nilang gamitin ang yaman sa iba pa. Mas binibigyang pansin nila ang kasalukuyang sistemang napatunayang epektibo sa Ukraine. Sa kahit anong paraan, ang katotohanang nagawa ng Ukraine na pabagsakin ang isa sa mga misil na ito, na tiyak na napakamahal gawin, ay isang dahilan para magdiwang. May tatlong mahahalagang aral mula sa kwentong ito. Una, tulad ng nabanggit, naganap ang pag-atake noong nakaraang taon sa rehiyon ng Astrakhan, Russia, malayo sa Ukraine. Pinapatunayan nitong kaya ng Ukraine ang matagumpay na atake sa likod ng kalaban. Alam ng mga komandante ng Russia na kahit saan nila itago o ilagay ang pinakamahal nilang kagamitan, hindi sila siguradong ligtas mula sa drone, misil, at lihim na operatiba ng Ukraine. Kayang umatake ng Kyiv kahit kailan at saan, At halos wala nang magagawa ang Moscow. Pangalawa, nakakaintriga na ngayon lang nalaman ang pag-ataking ito mahigit isang taon matapos mangyari. Madalas, agad inaako ng Ukraine ang pananagutan sa pag-atake sa mga target ng Russia. Nagbabahagi ang pangunahing direktorado ng intelihensiya ng detalyadong ulat sa Telegram at iba pa, ipinagdiriwang ang tagumpay at inililista ang mga ari-arian ng Russia na nasira o nawasak ng kanilang puwersa. Iba ang pagkakataong ito. Nagpasya ang Ukraine na itago ang lahat ng impormasyon tungkol sa pag-ataking ito at hindi muna inilantad ang kanilang mga plano. Nagbubukas ito ng tanong, ilang pag-atake pa kaya ang hindi alam ng publiko? Malaki ang posibilidad na maraming iba pang mga sandata at ari-arian ng Russia ang nawasak ng mga puwersa ng Kyiv nitong mga nakaraang linggo at buwan. Hindi pa nila kayang ibahagi ang ulat sa publiko. Posibleng may mga susunod pang pag-atake tulad ng inilahad na ito sa mga susunod na buwan. Pangatlo at huling punto ito. Sa post nila sa Telegram, sinabi ng pangunahing direktorado ng intelihensiya na sa huling bahagi ng 2024 naglabas sila ng ulat tungkol sa teknikal na detalye ng Oreshnik missile. Kasama rin ang listahan ng mga kumpanyang militar ng Rusya na gumawa at nag-develop nito. Sa madaling salita, alam ng mga puwersa ng Ukraine kung aling mga kumpanya ang tumutulong sa paggawa ng missile na ito. At alam din nila kung saan eksaktong matatagpuan ang mga kumpanyang iyon. Maaaring pagbagsakan ng apoy ng mga drone at missile ng Kyiv ang mga napakahalagang bahagi ng depensang militar ng Rusya bago matapos ang taon. Panoorin ang video na ito para malaman ang inobasyon ng hukbong Ruso na ipinagyabang ni Putin, pero kalaunan napatunayang kabiguan. Panoorin ang video para makita kung paano ang Ukraine ay naglulunsad ng pangalawang digmaan sa loob ng Russia gamit ang mga lihim na operasyon, paglusot, at network ng mga partisan at intelihensiya para guluhin ang Kremlin mula sa loob. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang updated at alam ang mga nangyayari. Ganyan talaga ang nangyayari sa digmaan ng Russia at Ukraine at iba pang malalaking labanan sa mundo.